So gagawa tayo ulit ng ating hazard module. So naubos na yung ating stock, gagawa tayo ulit ng bago. So kailangan mo lang dyan diode to. So tatlong diode na 1 amps. Tapos pagpapares-parehasin mo lang yan. Yung dalawang may guhit, so pagtatapatin mo sila. Yan. Tapos ibubuhol mo lang yung kanilang terminal. Yan, yung dalawang may, yan, yung makita nyo yung dalawang may markings, so magkatapat sila, papunta sila parehas doon. Tapos itong isa, so palabas naman dito sa ilalim. So bubuhol nyo rin siya. Yung isang walang marking, dito siya. Tapos yung isa naman may marking, so doon. So yan na yung ating tatlong diode. Tapos kailangan natin relay. So yan. So itong may dalawang marking, papunta siya sa number 85. Tapos yan. Yung dalawang may marking sa number 85, ihinang natin. So lalagyan natin siya ng pang-ipit para hindi siya makalas. So paper clip lang ang ating pang-ipit. Tapos hihinangin natin. Tapos ito naman yung walang marking na nasa ilalim na diode, papunta naman siya sa number 30. Yan. Tapos hihinangin din natin ulit. So ayan na yung diode, nalagay na natin sa relay. Sunod naman natin yung ating capacitor. So itong ground or itong may markings ng capacitor na positive, na negative, sorry, negative. Ilalagay naman natin siya sa number 86 ng relay. Tapos yung positive, lalagay naman natin siya sa number 85 ng relay. Kasama niya yung diode.
So, ayun. Tapos itong number 30 tsaka itong number 87, 87A, lalagyan natin ng connection. So ngayon, lalagyan natin siya ng wire para papunta naman sa ating signal light tsaka sa ground. So cut natin tong excess na to, sobra kasi siya. So yung ground, gamit tayo ng green na wire. Lalagay natin siya sa number 86 ng relay kasama yung ground ng capacitor. Tapos yung dalawang output naman papunta sa ating signal light. So gamit tayo ng black wire. Lalagay naman natin yan sa number 87A tsaka sa output yung dalawang relay, dalawang diode. So dito. Sa number 87A, 87, tapos ito naman dito sa may dalawang diode. So sila yung lalagay natin sa left and right na signal light. No? Kahit magkabaligtad dyan, okay lang yun. So ano lang naman yan, yung trigger or yung sequence kung saan ang magiging hazard nyo kapag nag-signal light.
So, yun na mga sir, tapos na yung ating module na hazard. So, ito. Gumawa tayo ng mga ilang piraso para i-stock natin in case na may magpapagawa dito sa shop. So, yun. Ganun yan mga ka-workshop.